Plastic.
I just haven't used my real voice. This is my actual.
Oh.
Hindi na talaga ito mo open, oh. Super tight.
Super tight.
Darna.
Indian.
Oh my God. Napa my God, ay.
Indian.
I'm not Indian.
You're Indian.
You're, you're Indian.
You know my daughter? This is my actual.
You know my, you know my, you know my son?
Did you kill my dog?
No.
You know my daughter?
Did you kill my dog?
Very good at singing.
What dog? Dog?
Dog.
Ado?
Dog.
Ado for the bread.
Ay, nako, Carl. Nandito si Ate Wendy. Ay, nako, Carl. Lahat na lang. Hindi ka nila naasar.
Anong asar?
Bully nila.
Ako? Why don't they bully me? Because they're scared of me.
Oo. Tapos sila eh.
They're scared of me.
Yung kung Minamaliit nila dito.
Kasi palaban ka eh. Hindi to. Yung di palaban tayo, Pamu tayong dalawa.
Oo, yung
Tsaka si Tin, ano?
Plus, I know, they see that they can't pick up. Words don't, don't affect me, Vigo.
Tsaka napanood, napanood nila tayo siguro sa labas na, ha, mahina nga. Hoy.
Carlo?
Lalaban ako, pero yung lucky charm ko ba yung nadali? Pahapon, oh.
Carlo? Kuya?
Pumunta ka ng confession.
Abo.
Baka si Kuya. Uy! Huwag niyo kami. Papasukin niyo sila ha.
Pumasok ka sa banyo. At punas.
Ah, Bakit?
Alis ka dyan!
Smells fishy?
Aba! Kabigat!
Kaya kayo nachichismis.
Oo. Kaya tayo nachichismis eh.
Ganyan?
Oo.
And you never told me!
Ah, kaya tayo nachichismis eh.
Why do you think of that?
What?
This is my actual voice.
Yuck. You're uh, gay if you're uh, Balls.
Oy, gay.
My actual voice is this low.
Wow, pare, you're gay.
No.
Mama Luz asked Carlo yesterday, gay ka? <laughs> No. Sino? Sino? Later. To the loo, motherfucker! Oh. That's uh,
Pare, kaya gapunas ako ah.
The famous line off of Hangover. To the loo, motherfuckers!
Gapunas ako ah.
I, I wonder why they haven't tried that yet. Knock on the door. It's Carlo.
Carlo.
Hey, Carlo. You're not Carlo. Ah, and then they try to push through.
You're not Carlo. Siyempre, didiretso mo na kasi ano pa gusto mo mapapush?
Oh, but uh, I would try it if I were them.
Lalamig ka?
Hindi kaya nilalamig.
Hindi. Nagkape ka na ba?
Hindi pa.
Unas ko, kilikili ko. Because I have a
Siguro, paglabas ko o paglabas mo, dami natin chismis sa labas.
pa four days na.
Oo.
Smell is fishy.
About what?
O ako. Not you, me na lang.
Oo.
Ano rin?
No.
Mahal mo si Pamu!
Hindi. Babatuhin tayo ng kamatis.
Kamatis ako.
Parang siya.
<laughs>
<laughs> It's a waste of tomato.
Ano, gwapo siya. Nagkapagwapo.
I eat them.
Para kay Beauty.
How come the tomatoes here are so small? Is that how tomatoes always are? Because there's some that are like, like that big.
Sa inyo? Ganyan? Parang apple.
Maybe not as big as an apple, pero like,
Big as what?
like ganyan.
Big as your nose?
Bakit ikaw mo ba yung ga, gapunas ka rin?
Ganyan ah.
<laughs> Joke lang.
Ayan.
Dito na ako ligo ah.
Kamatis pala yung ilong. Joke lang. Joke lang, Kevin.
Flat.
Joke lang.
Okay.
Ah.
Gusto mo, ha? Gusto mo chismis tayo, ha?
Ah, aray. I don't cheese, cheese gossip.
Mm-mm. Nachichismis tayo.
Care?
Kaso, chismis.
Ko,
I don't care. Kaya nga sabi, I don't care, Mama Lu.
hindi ko pakialam.
Progressive ba?
Hindi ko pakialam.
How people can say what they're going to say. There's nothing you can stop them from, you know, doing it.
Strategy, strategy!
O, kaya nga, they have...
Hey! Don't say that!
Hey, you're pogi.
<laughs> And then what?
Thank you.
Like, I can't do anything. Hey! Don't you say that! No.
Okay, fine. Mm, mm, mm.
Ah, aray.
I don't care. You so lie. There's desperation as one is right. There must going on. Nothing's gonna store. I know lemonade. This is how you feel. I'm going on my shame. Lying next. Ay, next? Lying next.
Naked.
Naked on the floor. Illusion never trades.
Hmm.
Change into something real. Real. I'm a real guy.
Um.
I'm a gay. I told you. I'm a gay, Kevin.
Sige.
I'm a gay. Sige, sige.
Sige.
I'm a gay.
Sige, sige, sige.
Isa. I'm a gay.
Sige, sige pa.
Joke lang. Joke. I'm a girl. Girl nga.
Say, I'm a pretty girl.
I'm a pretty, pretty, pretty girl. Uh,
Let's say you're a pretty girl.
hmm?
So now say you're a pretty girl.
You're a pretty girl. <laughs> No, me, me.
Talaga, ha? Talaga?
I'm a pretty.
<laughs>
Ikaw, ikaw.
Anong ulo mo? Aray!
Isa!
Bawal yon. Bawal yan.
Hindi!
Oo. Sinabi ni Kuya yesterday, pero...
Ang yabang! Ang yabang! Grabe ng yabang mo!
Joke lang.
Ah! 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 Kuya! Si Kevin, ang yabang!
Joke lang. Oh, lambot ang shirt to.
Ah! Ha?
Sarap sa katawan ng shirt
Kili-kili lang nila.
Oo.
to. Malambot.
Oo.
I'm gonna hang it.
No.
When I get back to the States.
No. No.
It's the first shirt that I got in the bottle.
No. No.
Naalala ko ang <laughs> una napasok tayo sa industrial. Nung na, I was like, Pamu. I said, I said, Pamu.
Tigil niya ako.
I said, Pamu. Pero hindi, so, hindi ko. <laughs> We're not, we weren't close, but, Pamu.
Oo. <laughs> Ba't mo ginanon?
Pamu. Kasi naiyak ka.
Dapat hindi.
No? Uh, ano?
Kala ko tuloy staff.
Hindi.
Sira ulo.
Ako. Pamu.
Hmm. Ah, o ikaw, oo, di ba?
Hindi, sarap.
Hmm.
Aray!
Yung ko tumigil sa labas, baka...
Sino yun? <laughs>
Thank you. May baro yung deodorant. May deodorant to sa'yo.
Meron, wait lang.
Ito.
Wala, ayoko na doon. Baka paglabas ko.
Huwag ka matakot.
Hindi ako natatakot pero ayoko na ng... Ito, meron ata dito si...
Yung thank you, pare.
Oh.
Wala nang laman.
No, meron.
Oo, oh, meron yun.
Meron.
Humingi kayo kay kuya.
There's some under, actually.
Wala ka nang...
May deodorant ako nandun, hindi ko na matanggal ito.
Meron pala doon. Meron daw doon.
Pero sa la
Higpit na.
Tignan mo doon.
sa lalim. Sa lalim.
Abiyakin ko na lang ng kutsilyo yan.
Meron daw doon sa ilalim.
Ha?
Sa ilalim.
Huwag kay ano yun, kay Paco, kay Paco yung...
Ha? Yung kay Paco, ah, tanggalin ko yan sa akin, ah, biyakin.
Oh.
Eh, sa'yo?
Ah, pilitin kong tanggalin kasi matagal na.
Huwag mo nang biakin.
Huh.
Meron nga doon sa cabinet.
Pero oh, meron sa lalim ng cabinet.
Ah, ilalim ng cabinet meron.
Tignan mo.
Oh, yung lapel mo, huwag mong ihawak parang mic.
Oh, ito!
Ano? Love team, love team ka dyan eh.
Love team, love team ka dyan, ha? Okay, love team, Mama Luz, inggit ka. Plastic siya pala, plastic. Sabi niya, ang ganda talaga ni Pamu, no? Yok, nakakarumi. Kaya sabi, gumanon ako sa kanya nung nandito sa loob. Sa loob. Hmm?
Kailan?
Nung nandito, sa kabilang kwarto, kahapon, bago matulog.
Bago lang? Ngayon lang? Eh, bakit bigla siyang ganyan?
Ewan ko sa kanya. Kahapon ba o sa araw? Sino yan?
Who is it? Walang lapel ka, ha? Si Beagle. Walang lapel.
O, yun na. Gamitin mo na. Ganun mo na lang. Huwag mo na yan, ano. Ganyan mo na lang.
Just take little pieces off and siksik it in closer.
Uh-uh.
And, and just keep it there.
<laughs> Ano yan? Hindi, ganyan mo. Yan. Tapos sa kabilang kilikili, ganun mo din.
I'm gonna grow a mustache.
Yan.
Kiliti?
Mm-mm. Dito hindi.
Saan?
Dito. Dito. Lying next to you on the floor. O, tingnan mo. Nainggit si Mama Luz eh. Kasi gusto pa ni Mama Luz. Go ahead!
Aray!
Go ahead! <laughs> Pati si Carlo, gusto ni Mama Luz.
Dapat sinabi mo rin nandiyan si Mama Luz. Baka Mama Luz yun.
Hindi, yun nga sabi ko, Mama Luz, nainggit ka, sa'yo na lahat.
Mm-hmm.
Ay.
Tutubo ako.
Alam ko kahapon pa siya nanggigigil sa akin eh.
Tutubo ako to.
Mm.
Sa atin lahat.
Sa atin lahat. Hayaan mo siya.
Kahit kausapin ko siya, nap- napansin ko nga eh. Bakit? Pag kinakausap ko, hindi sumasagot.
Pero bakit kami lang natirada, hindi kayo, ikaw?
Oo. Kami yung...
Kasi alam na palaban kayo, kasi kami, nagawalang kibo kami dati. Pero ako, hindi na. Uy. Wala silang karapatan, di ko sila magulang. Magulang ko lang may karapatan ng husgahan. Tsaka si Lula.
Ba't sinuot mo ulit yan damit na yan?
Ay, hayaan mo na.
Nakalaklak ng damit natin.
Sobrang higpit niyan. Talian niya yan.
Bahala. Bahala na. Basta hindi yung mata.
Oo lang.
Wala nang palitan. Tsaka di tayo gabaw dito, di katulad dun sa barong-barong. Nakaya nga natin sa barong-barong.
Ito, landi-landi.
Huh? Ko naman.
Kuya, si Kevin ang landi-landi. Oh.
Kaya nagchichismis ay.
<laughs>
Kaya nagchichismis.
Kevin malandi.
Yan, nainggit na sa inyo si Mama Luz.
Malandi si Kevin.
Hindi sa lahat, ha? Hmm.
Siguro may gusto sa'yo parang Kevin yun.
Sa lahat, malandi ka.
Hindi, ikaw lang.
Si Mama Luz. Parang Kevin.
Ha?
May gusto sa'yo si Mama Luz.
Oo.
Nagmumurang kamatis, ano yun?
Mm-mm.
Ay, naku, buhay yung tao.